Eto na po at nakagawa na naman tayo ng bagong tinapay. Yan, pandikoko, buns. Yan. Ayan yung hopya. Yung iba na doon sa yung hopya sa ilalim. Oh. Wow, soft drinks. Yan yung tasty. Yan po yung tasty. Sa kalihim, ayan yung laman ng aming estante. Oh. Na di-display na yung iba. Yung mga hopya, hopya, hopya. Okay, sige. At tayo ay maghahango ng ating niluluto. Ayun, pula na. Okay, sige.